Sa lahat ng mga bayani na tumahak patungong muog ng Troya, iilan lamang ang nakapasan ng bigat ng panahon gaya ni Nestor, ang matandang pinuno ng Pylos. Hindi na siya kabataan nang simulan ng hangin ng digmaan ang pag-ihip nito. Ngunit humarap pa rin siya sa panawagan ng may dangal. Hindi humawak si Nestor ng sibat na may bangis ni Achilles, ni nagplano ng mga panlilinlang gaya ni Odysseus. Ang kaniyang mga sandata ay alaala at matagal ng kinathang karunungan. Siya ang huling ugnayan sa isang lumipas na salin ng mga bayani, tagapangalaga ng mga nawalang kwento, at tagapayo ng mga pinunong hindi mapalagay. Ginagalang ng lahat, si Nestor ay gumagalaw sa hanay ng mga kabataang mandirigma na tila isang parola sa gitna ng bagyo, isang taong nakasilip na sa kislap ng tagumpay, sa dugong dala ng pagkatalo at sa katahimikan ng mga hindi na nakabalik. Ngunit pinili pa rin niyang muling lumaban. Matagal bago pa man naging layunin ng mga Akeano ang Troya, ang pangalan ni Nestor ay umaalingawngaw na sa mga awit ng kabayanihan. Anak ni Neleus, ang tagapagtatag ng Pylos, at apo ni Poseidon, nananalaytay sa kaniyang mga ugat ang dugong makahari at makadiyos. Noong kabataan niya, isa siyang nakakatakot na katunggali, matapang at mabilis. Ang kanyang tapang ay kaagapay ng mga pinakadakilang bayani ng kaniyang panahon. Nakipaglaban siya sa mga mailap na sentauro na nagbabanta sa mga kapatagan ng Tesalia, hinarap si Hercules sa paglusob sa Pylos, at nakaligtas sa mga labanang pumatay sa kaniyang mga kapatid at kasama. Nakita niyang bumagsak ang kaniyang ama sa galit ni Hercules. Ngunit kailanmay hindi niya hinayaang ang kalungkutan ay gawing mapait ang puso niya. Sa halip, hinubog siya ng dalamhati at ng mga taon. Ginawang pag-iingat ang pighati at ginawang pagpipigil ang galit. Simula pa lamang, alam na niya kung kailan lalaban, kailan uurong, at kailan magsasalita. Isa siyang natitirang alaala ng panahong pinahahalagahan ang pamana higit sa ingay ng labanan. Nang magsimulang magtipon ang mga hukbong Griego sa dalampasigan ng Aulis upang maglayag patungong Troya, maraming pinuno ang dumating na may kayabangan, ang iba'y may pag-aalinlangan, ang ilan ay naghahangad lamang ng katanyagan. Ngunit si Nestor ay may dalang mas bihirang handog, alaala. Ang kanyang simpleng presensya sa hanay ng mga pinuno ay nagbibigay bigat sa mga talakayan at lalim sa mga pag-uusap. Si Agamemnon, kahit mayabang, ay taimtim na nakikinig sa kanyang payo. Si Achilles, sa kabila ng kanyang kapusukan, ay nagbibigay galang. Si Odysseus, ang maestro ng katusuhan, ay itinuturing siyang palaisipan, sapagkat nauunawaan ni Nestor ang bawat panlilinlang bago pa man naging hari ng Ithaca si Odysseus.
Ang kanyang mga taon ay hindi basta nagbigay ng kapangyarihan, kundi ng kahulugan. Isang karanasang hinubog ng mga lumang digmaan, pang-unawang hinulma ng tagumpay at kabiguan, at isang bihirang kakayahan na makilala ang tunay na pagkatao sa kabila ng baluti. Sa mga pagpupulong, matatag siyang nagsasalita gamit ang alaala bilang gabay na ilaw. Ikinukuwento niya ang mga laban ng nakaraan, hindi upang magyabang, kundi upang magbabala, magturo, at pigilan ang pag-uulit ng mga lumang pagkakamali. Ginampanan niya ang papel ng isang lolo sa isang henerasyong mainitin, inatasang gabayan at pakalmahin ang masidhing alab ng kabataan. Sa oras ng panganib, kapag nahaharap ang mga hukbo sa pagkakawatak-watak o tinatabunan ng galit ang katwiran, ang kanyang matatag na tinig ay muling bumubuo ng katahimikan. Ngunit ang karunungan ay hindi laging tinatanggap ng may bukas na pandinig ng mga hari. Alam iyon ni Nestor. Hindi siya nagsasalita sa pag-asang siya'y pakikinggan, kundi dahil nauunawaan niyang kapag ang mga Diyos ay nananahimik, ang tanging gabay ng tao ay ang mga alingawngaw ng kahapon. Ngunit kahit ang pinakamatandang karunungan ay hindi sapat upang patahimikin ang bagyo sa puso ng kabataan. Nang sumiklab ang alitan sa pagitan nina Agamemnon at Achilles na nagbanta sa puso ng hukbong Griego, si Nestor ay tumindig bilang tagapamagitan. Ang matandang hari na nakakita ng maraming bayani na winasak ang lahat dahil sa kapalaluan, ay alam na ang lamat na ito ay maaaring mas mapanganib pa kaysa sa alinmang sibat ng mga Trojan. Tinawag niya ang dalawa para mag-usap, at gaya ng lagi, nagsalita siya ng walang pagmamadali. Humarap siya kay Agamemnon ng buong tapang, itinuro na kahit ang pinakamasigasig na pinuno ay hindi dapat maliitin ang kaniyang pangunahing mga kakampi. Pagkatapos ay tumingin siya kay Achilles na may halos ama na ring pag-aalaga. Ipinaalala ang kanyang angkan, ang kanyang kabataan, ngunit higit sa lahat, binigyang diin ang dangal na sama-samang hinahangad kaysa sa papuring nag-iisa. Ngunit sa araw na iyon, ang kanyang mga salita ay tila mga butong itinapon sa tuyong lupa. Si Agamemnon, nilulunod ng ranggo, ay nanindigan. Si Achilles, naglalagablab sa galit, ay lumisan mula sa labanan at kinaladkad ang espiritu ng buong hukbong Griego sa kanyang pag-alis. Tahimik na naupo si Nestor matapos ang pagkabigo, tulad ng isang ama na pinapanood ang anak na naligaw ng landas sa kabila ng lahat ng gabay. Alam niya na ang panahon, ang matagal na niyang kaibigan, ay magdadala rin ng kaliwanagan. Ngunit habang wala pa iyon, marami ang mamamatay sa isang bangayang pwedeng naiwasan.
Bagaman matalim na tila bakal ang kanyang mga pananalita, hindi siya nagtago sa likod nito. Sa pagtunog ng mga sibat at pag-angat ng alikabok ng digmaan, ang matandang hari ng Pylos ay hindi nanatili sa lilim ng tolda. Mahusay niyang minaneho ang kanyang karwaheng pandigma. Pinamunuan ang kanyang hukbo na may lakas na tila hindi nalalapatan ng katandaan. Sa gitna ng patayan, ang kanyang tindig ay naging tanglaw ng tapang para sa mga kabataang kawal. Nararamdaman nilang may pag-asa pa basta't si Nestor ay nakatayo pa rin. Sa matinding pagsalakay ng mga Trojan sa mga barko ng Griego na pinamunuan ni Hector, matatag na nanindigan si Nestor. Bagamat napalibutan ang kanyang karwahe at pinatay ang kanyang mga kabayo, hindi siya sumuko. Si Diomedes ang sumagip sa kanya, isang bayani na sa pagkatao ni Nestor ay nakita hindi lamang isang matanda, kundi isang huwaran. Sa gitna ng kaguluhan, nakayanan pa rin ng matanda ang huminga upang pamunuan ang kabataan, magpayo ng tamang hakbang, protektahan ang mga barko, at muling tipunin ang hanay. Maaaring hindi na para sa kanya ang digmaan, ngunit pinatunayan ni Nestor na kabilang pa rin siya sa lupang winasak ng digmaan. Ang mga Diyos, na madalas ay tumitingin sa mga padalos-dalos na kabataan, ay tumitig rin sa matandang ito na maringgal ang katandaan, isang taong, sa kabila ng pagkakabitag sa kamatayan, ay nanatiling tapat sa buhay, kaayusan, at sa layuning sarili niyang pinili. Sa napakaraming tagumpay ni Nestor, ang pagiging ama ang pinakaminamahal niya. Ang kanyang mga anak, na pinalaki sa dangal at tapang, ay lumaban kasama niya sa kampanya sa Troya. At pinakatampok sa kanila si Antilochus, bata pa, matapang, at tapat. Sa kanya, nakita ni Nestor ang refleksyon ng sarili niyang kasibulan. Si Antilochus ay naging matibay na kalasag ni Menelaus, at ang kanyang tapang sa labanan ay pinalakpakan ng lahat. Ngunit sa bawat tagumpay ay may kasamang tahimik na pangamba sa puso ni Nestor. Alam niya ang takbo ng digmaan gaya ng iilan lamang. Nauunawaan niyang ang paglapit ng luwalhati ay madalas ay pahiwatig rin ng kamatayan. Isa itong suliraning kumakain sa dibdib ng bawat magulang ng isang bayani, kasama ng pagmamataas ang takot. At ang kinatatakutan ay natupad. Si Antilochus ay nasawi, pinatay ni Memnon, anak ni Aurora. Ang matapang na binatilyo ay namatay sa pagprotekta sa kanyang ama laban sa umaatakeng mandirigmang maitim ang balat. Kahit habang bumabagsak ang kanyang anak, hindi siya sumumpa sa mga Diyos, ni isinisi sa kalaban. Lumayo siya, bitbit ang isang tahimik na dalamhati ng mga taong alam na ang digmaan ay hindi nagpaparaya, kahit sa matuwid o sa anak ng pantas. Sa pagkawala ni Antilochus at sa patuloy na paglusob ng digmaan, nasaksihan ng matandang hari ang mga bagong bayani na sumulpot sa unahan, mga gutom sa katanyagan, bingi sa payo, at higit na pinapatakbo ng pagnanasa sa imortalidad kaysa sa tungkulin ng kasalukuyan. Para sa kaniya, malinaw ang pagbabagong iyon. Ang diwa ng digmaan ay nag-iba na.
Hindi na ito tungkol sa pagpoprotekta o sa pakikibaka para sa katarungan o sa pagpapanatili ng balanse ng mga lungsod. Ito na ngayon ay tungkol sa kapangyarihan, kayabangan at pagkawasak. Siya ang huling kuta ng isang kulturang nagbibigay halaga sa karunungan kaysa sa galit. Kaya kahit masakit, nanatili siyang matatag, hindi dahil sa pag-asa, kundi dahil sa tungkulin. Sapagkat kung siya ay susuko, wala nang makakaalala kung paano nagsimula ang kwento. Sa huli, hindi siya pinili ng mga Diyos para sa mga dakilang gawa, ni ng mga makata para sa mga tagumpay na bumabalik tunog. Iilan lamang ang nakakaalala sa kanya bilang ang nanatili. Binuhat niya sa kaniyang katawan ang bigat ng kasaysayan at sa kaniyang kaluluwa ang pasa ng maraming salinlahi. Nakita niyang mamatay ang mga kasabayan, sumibol ang mga kaaway, at nagmana ang mga anak ng mga hari. Kaya siya ang naging pinakamalungkot na bayani. Si Nestor ang sagisag ng unang bagay na winawasak ng digmaan, karunungan. Ngunit nanatili siya, hindi para sa papuri, kundi para sa alaala. Nang sa gitna ng mga sigaw ng labanan, ay may ilang makakarinig pa rin sa tinig ng katwiran sa gitna ng guho, kung ang karangalan ay iginagawad sa mga pumapatay. Baka ang alaala ay para sa mga nabubuhay upang magkuwento.